Mga malusog na pamamaraan sa araw-araw para sa pagbaba ng timbang. Ang pagpapasok ng mga malusog na kaugalian sa araw-araw ay mahalaga para sa pangmatagalang pagbawas ng timbang. Narito ang ilang mga kaugalian na maaari mong simulan. Una, uminom ng sapat na tubig. Mahalaga ang pagiging hydrated para sa kabuuang kalusugan at maaari rin itong makatulong sa pagkontrol ng gutom. Layunin na uminom ng hindi bababa sa walo baso ng tubig bawat araw, at mas marami pa kung ikaw ay aktibo o naninirahan sa mainit na klima. Dalawa, kumain ng may pagsasaalang-alang, magtuon ng pansin sa iyong kinakain at kung paano ito nakakaapekto sa iyong pakiramdam. Magsagawa ng mindful eating sa pamamagitan ng pagsasarap sa bawat kagat, pagnguya ng dahan-dahan, at pakikinig sa mga signal ng gutom at busog ng iyong katawan. Iwasan ang mga abala tulad ng T V o smartphones habang kumakain. Tatlo, kumain ng whole foods. Mag-focus sa pagkonsumo ng mga whole, nutrient-dense na pagkain tulad ng prutas, gulay, lean proteins, whole grains, at mga malusog na taba. Karaniwan, ang mga pagkain na ito ay mas mababa sa calories at mas mataas sa mga mahalagang nutrients, nagpapanatili sa iyo na kasiyahan at pinapalakas ang iyong katawan. Apat, kontrol sa damihan ng pagkain. Maging mapanuri sa sukat ng pagkain upang iwasan ang sobrang pagkain. Gamitin ang mas maliit na mga plato at mangkok, at layunin na punuin ang kalahati ng iyong plato ng mga gulay, isang kapat ng lean protein, at isang kapat ng whole grains o mga starchy na gulay. Lima, magplano at maghanda ng pagkain. Maglaan ng oras upang planuhin ang iyong mga pagkain at merienda para sa susunod na linggo. Ito ay makatutulong sa iyo na gumawa ng mas malusog na mga pagpipilian at iwasan ang impulsibong pagkain. Ang batch cooking at meal prepping ay maaari ring makatipid ng oras at gawing mas madali ang pagsunod sa iyong plano sa pagkain. Anim, isama ang protina sa bawat pagkain. Ang protina ay tumutulong sa pagpapanatili sa iyong pakiramdam na busog at kasiyahan, na ginagawang mas madali na kontrolin ang iyong gutom at pamahalaan ang iyong timbang. Isama ang mga lean protein sources tulad ng manok, isda, tofu, beans, at lentil sa bawat pagkain. Pito, ilimit ang mga prosesadong pagkain at mga inumin na may asukal. Bawasan ang iyong pagkonsumo ng mga prosesadong pagkain, mga matamis na merienda, at mga inuming mataas sa idinagdag na asukal. Ang mga produktong ito ay kadalasang mataas sa calories, mababa sa nutrients, at maaaring makatulong sa pagtaas ng timbang.
Walo, gumalaw ng regular. Layunin na magkaroon ng hindi bababa sa tatlumpu minuto ng moderate intensity na ehersisyo karamihan ng mga araw ng linggo. Hanapin ang mga aktibidad na iyong gustong gawin, maging ito man ay paglalakad, pagbibisikleta, pagsasayaw, o paglangoy, at gawin itong regular na bahagi ng iyong routine. Siyam, makakuha ng sapat na pagtulog. Ang kakulangan sa pagtulog ay maaaring makasira sa mga hormones na nagsasabatas ng gutom, na nagreresulta sa pagtaas ng mga pagnanasa at pagtaas ng timbang. Layunin na makakuha ng pito tandang bawas siyam oras ng mahusay na pagtulog bawat gabi upang suportahan ang iyong mga pagsisikap sa pagbawas ng timbang. Isa zero, pamahalaan ang stress. Ang matagalang stress ay maaaring mag-trigger ng emotional eating at sumira sa iyong mga layunin sa pagbawas ng timbang. Magsagawa ng mga teknik sa pagbaba ng stress tulad ng malalim na paghinga, meditasyon, yoga, o paglalaan ng oras sa kalikasan upang matulungan ang pagpapamahala sa antas ng stress. Sa pagpasok sa mga malusog na habit na ito sa iyong araw-araw na routine, maaari mong suportahan ang iyong journey sa pagbawas ng timbang at mapabuti ang iyong kabuuang kalagayan. Tandaan na ang konsistensya ang susi, at maging pasensyoso sa iyong sarili habang gumagawa ka ng positibong mga pagbabago.